Hey, what's up mga boss, magandang araw sa lahat. So yun, ang unit pala natin is Suzuki Spacia. Yan, kung pang service talaga ang hanap mo, ito ang para sa'yo. Ayan, naka-LED lamps na ito. At saka yung front grille niya naka-chrome. At ang lapad tingnan na makikita natin sa mga Alphard. So kuhang-kuha nila yung mga designs nito mga boss. Pati mga fog lamps ito is naka-LED na rin. May mga chrome plated garnish sa gilid. At napakaastig talaga tignan ng unit mga boss. At dito makikita natin may mga sensor na siya sa auto brake at saka sa lane keeper. Ayan, so napaka-solid ng unit mga boss. Pag mayroon kang ganitong unit na sa Pilipinas, para ka na nakasakay sa isang mamahaling kotse. Ayan, so makikita nyo ang kanyang mags, 13 inch yan. Ayan, so dito may makikita kayo hybrid. So ang sasakyan na to mga boss is hybrid. So may category din ito na hindi hybrid mga boss, pero ito is hybrid unit ito. At dito sa gilid makikita din natin ang ganda ng mga designs. Ayan, may mga curving din sa kanyang mga pintuan. At dito mga boss, makikita ninyo meron na siyang glass panel dito. So ibig sabihin na eliminate na yung blind spot na makikita natin sa mga DA64 kasi mahirap kasi yung blind spot kapag tumingin ka sa gilid ng yung sasakyan. At dito sa kanyang pintuan sa likod, syempre sliding door na yan. So double ang sliding door pala nito mga boss. Ayan, so punta tayo dito sa loob ng sasakyan. Ayan, wow na wow yung kanyang panel board. Makikita niyo mga boss, so ang daming umiilaw dahil ang daming sensors. High-tech na kasi ito mga boss. Ang dami ng sensors. Ayan, so napaka-solid talaga ng unit. At dito may 7 inch din na TFT display. Makikita ninyo. So napakaganda talaga ng unit at napakalinis tignan. At dito naka-leather seats na din siya. Makikita niyo malalaki din ang kanyang mga upuan. So saktong-sakto kahit malaking tao ang umupo dito. So saktong-sakto pa rin, hindi ka mahihirapan. Yan, so automatic pala ang unit na to. Yan, double sliding door. May button dyan, dalawa. So naka-auto idling stop din to. So ibig sabihin, kusang namamatay yung engine kapag huminto ka during traffic para mas more fuel economy siya. So perfect talaga dahil nagmamahal na ngayon ang ating mga gasolina. At dito naman sa kanyang steering wheel, makikita niyo mga boss, nakabalot siya ng leather. Ayan, solid. So may controls na rin ng mga buttons. Nakalimitan makikita lang natin sa mga mamahaling kotse. Ayan, close na natin yung door. So press na natin yung button at magko-close na siya. At syempre naka-push start button na to kasi high-tech na ang unit na to. Ayan, so punta naman tayo dito sa likod. Kikita nyo dito mga boss. Oh, yan, ang ganda ng design. May mga sensors din. Ibig sabihin, so kapag umatras ka at may na-detect siya mga bagay na malapit na, so tutunog doon sa kanyang dashboard. At kapag hindi ka tumapak ng brake is siya na mismo yung magbe-brake dahil naka-auto brake to. At yan, naka 3 star din siya sa emission control dito sa Japan. At kung makikita nyo dito mga boss, may mga chrome garnish din siya na napakagandang tingnan. Yan, napakalinis tignan talaga ng unit. At dito may spoiler din. Dagdag pogi points dito sa unit na to. At kung dadami ito sa Pilipinas, tsak magugustuhan talaga to ng mga bumibili. So punta naman tayo sa kanyang engine room. Ang engine pala nito mga boss is RO6A. So same na engine lang sa mga DA17. Turbocharged na to at naka-transverse yung engine. Ibig sabihin transaxle yung gamit at naka front wheel drive. So it means mas lesser ang kanyang powertrain, mas greater ang power at saka fuel economy. At dinagdagan pa ng hybrid power na nakapalaman dyan sa CVT transmission, which is na tumutulong sa engine to gain more power and torque. At ito yung VIN plate niya, makikita nyo, RO6A engine. Ayan, solid. So thanks for watching mga boss at God bless sa lahat. See you at the next video.